Ayan. Alright, yun. Na-video tayo kunti. Welcome to the Philippine Sea, Manila Bay. Dito po ay, yun, mga Coast Guard oh. Nagtitraining. Mga ano yan boss oh, Coast Guard. Nagtitraining. Babae, lalaki no. Galing, galing. Ang mga Coast Guard dito, mga lods. Nagtitraining sila no. Oo. Mabilis. Wow. Count, count, count. Galing oh, mga Coast Guard natin, mga idol no. Nagtitraining po yan sila oh. Ikot-ikot po dito. Ayan oh. Tapos doon oh, mayroon pa doon sa gitna no. Ayan, tanghaling tapat. Ayan po yung Coast Guard natin mga lods. New Keeper. Dito tayo sa, ayan, sa gilid ng Ocean Park no. Bali, nagde-deliver lang tayo ng mga lods. Oh. Kaya na timingan natin na nagpa-practice yung mga Coast Guard natin dito no. Ayan. Napakabilis kapag nag-ano sila no, nag-count sila, ang bilis. Ayan, may rank-rank na siguro sila no. Mayroong itim, mayroong pula. Ayan oh. Pula yung damit yan, yung kanina, di ba nakita natin dumaan dito ay itim. Ayan po siya. Kahit tanghaling tapat no, nagpa-practice para lumakas at saka bumilis pa no. Ayan. Yan, mabalik po yan sila sa gitna no. Ayan. Alright, yun, na-video tayo kunti.